May namili po ba sa inyo na lola? Pakita mo nga yung picture. Asan si Ate Lisa? Ate Lisa, asan ka? Tawagan natin. May bago kang pampano. So, tingnan natin. Isa. Ayan, so wag lang siyang nangingitim. At saka yung mata dapat di nag-a-addict. Dapat di pula. Di ba, ate? O, tatlo. Tag-iisa kami nila Mona. Magkano yung tatlong piraso po? 1,000? OA! 370 tatlong piraso. So, ito, 1,000. Okay na po yan. Sa'yo na. <laughs> Ay, si Ate Lisa ba? Sino ba to? Tita, saan ka? Pupuntahan ko na lang siya, kina-address niya. Kilala niyo siya? Mabait talaga? Kasama namin yung pamangkin niya para ituro sa atin kung saan yung bahay niya kasi nakauwi na siya eh. Hi! Ate Lisa, ba't ka umuwi? Hello po! Ba't ka naman pa umuwi, ate?
Pagtanghali po, umuwi na po ako talaga kasi madaling araw pa ako alauna. Alauna pa ako ng madaling araw.
1 a.m.?
Opo.
Nagtitinda ka na?
Bubukas na po ng paninda.
Oh. Ate, balita ko kanina malungkot ka.
Tumal po kasi.
Matumal po, ma'am, pero bakit po kayo tumulong?
Ganun po talaga ako. Kasi lagi po kami natitirahan na isda. Naiisip ko, namimigay ko din. Ano na sa'yo?
<laughs> Ah, pinapaakyat tayo.
Ayaw mo ba umakyat?
Saan ba talaga sa...
Ito na po, dito.
Opo, ito na po, ma'am. <laughs>
Ang ganda-ganda, sexy-sexy.
Ako kayo umiiyak.
Natutuwa po ako sa inyo. Nakarating kayo dito sa amin. Followers niyo po kami.
Thank you po. May tinatanong po kayo kanina.
Oh, sino yung kanina?
Ano po yun, ma'am? Artista po yun.
Ay.
Nagpapanggap po siya at naghahanap po siya ng may mabuting puso.
Ikaw po yun?
Ay, hindi po ako yun. Lola po siya, pero na-touch talaga siya sa'yo. Nakaplanado po namin na maghanap ng mga vendors sa palengke na may mabuting puso.
Ay.
So, kwento kanya saan, pinapanood din po kita, nasa kotse po ako.
Ang swerte ko naman.
Grabe po, 80 pesos yung binigay nyo na isda, yung kalahati, di ba? 80 pesos.
Sabi niya, ang sarap daw sabawan yung isda ko. Sa upo, sariwa po yan, sabi ko sa kanya.
Ang balita ko, pagpasok ni Ate Lisa sa palengke kanina, malungkot na siya. Parang stress daw.
Opo, nakaka-stress kasi.
Bakit po?
Ang tumal po, siyempre po, babayaran mo yung mga hinango mo na isda. Tapos eh, wala ka pang benta. Sa ngayon po, hindi po ako namamakyaw. Naghahango lang ako sa palengke. 10-10 kilo kasi wala po akong puhunan. Opo.
Oh. Mas madali po ba dati?
Opo, kasi sarili ko pong pakyaw yun. Diretso po ako na Malabon.
Ah, ano po to?
Oh. Hearing aid po. PWD po ako. Pag wala po yan, hindi ko po kayo maririnig, hindi ko kayo maintindihan.
Ah, tenga.
Dalawang tenga ko na po mahina. Bali, pag wala na po yan, bata pa po ako.
Bakit po siya humina?
Nahulog daw po ako sa isang drum na tubig. Sabi ng nanay ko.
Kailangan po kayo nagkaroon ng hearing aid?
Ano na po ako siguro mga 30 na.
30?
Opo. Mahal po ito, 65.
65,000 yan.
Opo.
Oh.
Kahapon, wala kaming benta nung hapon.
Wala.
Opo, kasi umulan eh.
So pagka ganun, zero.
Wala. Opo, zero.
Nag-i-expect ka ba na babalik din to sa akin?
Wala po. Wala pong ganun.
Ah, talagang mabuti yung puso mo.
Ah. Ang ganda-ganda mo.
Thank you po. Gusto ko po muna syempre magpasalamat sa inyo po.
Thank you rin po.
At ang regalo ko po sa inyo ay 80,000 pesos.
Thank you po. Ala! Ala!
Ayan po. Kung ano po itinulong niyo po, ibabalik po talaga ng Lord yan. Ayan po, 80,000.
Salamat po, salamat po.
Thank you.
Salamat po.
Ano po gagawin niyo sa pera?
Mamumuhunan po.
Yay! <laughs>
Salamat po, salamat.
Ate, thank you. Ano si ate namiiyak?
Naiyak po.
Thank you, ate. Pagpalain ka talaga ng Diyos.
Salamat po.
Katulad po ng sinabi ng Lola kanina. Oh!
<laughs> Salamat po.
Thank you, thank you po. Lola, sila nag-iiyakan!
Opo.
<laughs>
Ang dami. <laughs> Salamat po. Magpatuloy po tayong tumulong sa kapwa natin. Kahit na wala tayo, tulong pa rin.
Yan talaga yung tinuro ng magulang namin, maging mabuti sa kapwa na.
Oh.
Sobrang generous ng kapatid namin. Siya yung pinakapanganay.
Yung kapatid din po namin yan.
Hello po.
Di ba, tumulong ka pa din. Huwag mo sabihin na, ito lang yung meron ako, so hindi ko i-share. Dapat i-share mo pa rin kasi hindi mo alam eh. Yung pala angel ng Lord yung pinadala, di ba?
Tuloy mo yun.
<laughs>
Hindi ko akalain talaga kanina.
Hindi wala kang alam na
Wala po, wala po. Basta binebentahan ko po, akala ko customer, binebentahan ko. Kanya gusto ko magsabaw niyan. Sige po, bibigay ko na lang sa inyo yan.
kasi turo to ng magulang nyo.
Ang ganda niya talaga.
Ang ganda niya. <laughs>
Opo. Wow! Ang bait ng mama nyo.
Tapos, <laughs>
Ala, yung pilik mata mo, te.
Alo!
Magwi-wish ka. Ganun yun, di ba? Wish ka nga.
<laughs>
Ano yung masasabi mo sa mama mo?
Ano po, sobrang thankful po talaga ako sa mama namin. Kasi sobrang napakasipag po niyan kahit na sobrang daming problema. Laki pong blessings nang dumating. Kaya sobrang naiiyak po talaga ako.
I love you, Ivana.
I love you po. I love you po.
Ano? Pwede ba yakap? Thank you po. Iyak din po ako kasi sabi ko, alam mo, sobrang bait mo talaga. Na ano mo yung si Ivana.
Maniwala noong una. Sabi ko, hindi ba yun?
Thank you.
Salamat po. Ang ganda-ganda.
Salamat po. Thank you.
Thank you so much po.
Ah. <laughs> Uy, ikaw rin.
Sobrang ganda.
Ilan taon ka na ba?
7, mag-18 pa lang po ako.
Huwag ka magjowa muna, ah. Huwag muna. Di ba, Ate Lisa? Huwag muna. Sabi mo, huwag.
Opo.
Napayagan ka na ba ni Ate Lisa?
Wala tayong magagawa.
Ah! Oh, wala tayong magagawa. Parang, alam mo ba? <laughs> Mahal mo na. May jowa ka Wala.
Meron po.
Pero wag todo-todong mahal ah, kasi kailangan utak muna bago puso.
Opo, siyempre naman.
Hindi na kami aawayin mamaya. May pambayad na po kami.
Ay, naaway po ba kayo doon?
Opo. Pag kulang po yung pambayad namin, halagang 2.5 lang, kulang yung bayad namin. Magagalit sila.
Walang mga away kay Ate Lisa, magbabayad siya. Baka mauna pa si Ate Lisa, hindi pa singilan, nagbabayad na.
Ivana, maraming maraming salamat sa biyaya na binigay mo sa amin. At sana marami ka pang matulungan na katulad ko. Salamat talaga. I love you!
Thank you so much, ma'am!
Ate Lisa, thank you so much.
Salamat po, salamat.
Thank you po.
Salamat.